Ako si Crisostomo Ibarra, kilala bilang isang Simon. Ako isang makapangyarihan at mayamang mandaraya. Ako'y ginagalang ng mga tao at kanilang nirerespeto. Ako'y nagbalik upang sugpuin ang masamang balak ng mga praile. Pagkalipas ng labing pitong taon, ako'y nagbalik upang maghiganti. Masasabi ko sa aking sarili na ako'y may matatag na pag-iisip at katapangan na hindi mapapatayan ng kahit sino man. Kaya't ako'y naglagalag at nagsumikap upang makaipon ng salapi upang maisagawa ang aking layon. Ako'y may paninindigan na hindi basta-basta sumusuko. At hangga't hindi ko na isa sa katuparan ang aking pangako na ipaghiganti ang mga tao sa ating bayan. Kaya kahit dugo pang dumanak dito, hindi hindi ako susuko. Muli, ako si Crisostomo Ibarra na nagpanggap bilang isang Simon.
Ako si Paulita Gomez, pamangkin ni Doña Victorina. Batid ko, ako'y pinagkakaguluhan ng mga kalalakihan sa aming unibersidad. Batid ko, hindi pangkaraniwan ang aking kagandahan. Hindi naman sa pagmamayabang, ngunit lahat ng mga kalalakihan sa aming unibersidad ay nabibighani sa aking kagandahan. Mayaman, matalino, at kahali-halina. Lahat ng iyong nanaisin ay nasa akin na. Ang aking karikitan ay pumupukaw ng mga mata. Marahil iyan ang pinakamagandang deskripsyon ng aking pagkatao.
Nasaan si Tiburcio? Kanina ko pa siya hinahanap. At bakit napakainit dito sa Vapor Tabor na ito? <sighs> Tiburcio, Tiburcio, Tiburcio. Napakatamad! Kung hindi lamang siya mayaman, hindi ko siya papakasalan. <sighs> Ikaw. You. At ikaw naman. Kayo, kayo! Anong tinitingin-tingin niyo dyan? Hindi niyo ba ako nakikilala? Ako lang naman. Ako lang naman. Si Doña Victorina de los Reyes Espadaña.
Ako nga pala si Paulita, pamangkin ni Doña Victorina. Mayaman, maganda, talagang kahali-halina. Taglay kong karikitan ay pumupukaw ng mata. Lahat ng iyong nanaisin ay nasa akin na. Ngunit sa dinami-dami ng iba, laman ng aking puso ay iisa. Ang mga bituin sa langit ay nasa kanyang mga mata. Isagani, ikaw lamang ang gustong makasama. May isa lamang na problema. Ang mga kagustuhan namin ay hindi tugma. Pangarap ko'y abutin ang mga tala, ngunit sa'yo'y mas mahalaga ang sinilangang lupa. At sa huli, iisa lang din ang aking masasabi. Ako ay tutungo sa altar, kaharap ay hindi ikaw. Patawad, Isagani. Ngunit hindi palaging puso ang nananaig.
Init naman. Ikaw, tinitingin-tingin mo dyan. Mas paningin ko. Diyos ko, panira ng araw. Subalit sa isang Indio, isang mangmang na hindi marunong magkastila. Bwisit talaga. Siguro naman kilala niyo ako. Isa akong mayaman, matalino, makapangyarihan at magan- isang magandang babae. At dumadaloy sa aking ugat ang isang dugong Kastila. At kailanman hindi ako makikipag-ugnayan sa isang Indio. Sila ang pinakamababang uri ng tao.
Ako si Juliana de Dios, o mas kilala bilang si Julia. Anak ako ni Kabesang Tales at kasintahan ni Basilio. Bukod sa taglay kong kagandahan, ay larawan ako ng isang Pilipinong makadiyos, matiisin, mapagmalasakit at mapagmahal. Mahirap, ngunit ganon ko na lamang kamahal ang aking ama, kung kaya't ganon ko rin kamahal ang aking katipan na si Basilio.
Dahil sa kagustuhan kong mapalaya ang aking pinakamamahal na si Basilio, ako ay naglakas ng loob na humingi ng tulong kay Padre Zamora, kahit na alam kong may pagnanasa ito sa kababaihan. Muli, ako si Huli na sumisimbolo sa sagisag na kasaysayan ng kababaihan at kamusmusan ang mababang kaligtan noong kanyang kapanahunan. Isa ako sa kababaihang tinanggalan ng karapatan at kalayaan na maging ligtas mula sa kapahamakan na hanggang ngayon ay makikita pa rin sa kasalukuyan.
Ay nako! Napakaraming tao! Ang iingay! Napakagulo! O kayong mga hampas lupang Indio! Hindi ba kayo magbibigay galang sa akin? Ako ba'y hindi ninyo nakikilala? Pwes, ako si Doña Victorina de los Reyes de Espadaña. Tignan niyo ang kolorete sa aking mukha, ang kulay at kulot ng aking buhok, ang magagara at mahahaba kong kasuotan na tila sa isang mistisa lamang. O kayong mga Indyong itim ng isang kita. Dapat igalang ninyo ako. <laughs> Naaalala ko, nung bata pa lamang ako, marami ang nanliligaw at nagagandahan sa akin. Ngunit, tinataboy ko sila. Kasi naman, bakit ako magpapakasal, este, magpapasakal sa isang Indio? Hindi ito maaari. Bata pa lamang ako, alam ko na na magpapakasal ako sa isang Espanyol. At ito, ang dream boy ko, si Don Tiburcio de Espadaña. Oo, hindi siya ganun kayaman. Mas bata kaysa sa akin at hindi nag-aaral. Ngunit, isa pa rin siyang Espanyol, no? Tsaka, napilit ko naman siyang magpanggap bilang isang doktor. Ngayon, asawa ko na ang isang doktor. Makakamit ko na ang aking pinakamimithing alta sociedad. Hindi lang ako maganda. <laughs> Sosyal pa.
Ako si Paulita Gomez. Maganda, matalino, talagang kahali-halina. Hindi naman sa pagmamayabang, ngunit <laughs> halos karamihan ng mga kalalakihan sa aming unibersidad ay nahuhumaling sa aking kagandahan. Ngunit sa dami-dami ng iba, laman ng puso ko'y nag-iisa. Ang mga bituin sa langit ay nasa kanyang mga mata. Isagani, ikaw lamang ang gustong makasama. May isa nga lang na problema. Ang mga kagustuhan natin ay hindi tugma. Pangarap kong maabot ang mga tala at sa'yo mas mahalaga ang sinilangang lupa. Na kailangan kong mamili. Para sa akin ay sino nga bang mas matimbang? Si Isagani na aking itinatangi o si Juanito at ang kanyang salapi? Isa lamang akong babae, ngunit kailangan kong gamitin ang aking isip. Patawad at paalam, Isagani.
Ilang taon nang nakakalipas, nung mula ang pangyayaring hindi ko malilimutan. Karapat dapat silang pagbayarin sa kapaitang kanilang iniwan. Ako si Simon, at ang aking tunay na pagkatao ay aking tinatago. Narito ako para pagbayarin sila, pagbayarin sa kasalanang kanilang ginawa. <laughs> Sinasabi ninyong ang pagpapaumanhin ay laging kabaitan? Ngunit nagkakamali kayo sapagkat ang pagpapaumanhin ay hindi laging kabaitan. Siya'y kasamaan pag nag-uudyok sa paniniil. Walang mga aalipin kung walang napapaalipin. Katulad niyo rin ako noon. Ngunit tingnan ninyo ang aking sinapit. Ililigpit rin nila kayo sa sandaling maaari nila kayong iligpit. Hindi nila hayaang umunlad kayo, sapagkat kayo ang kanilang kinatatakutan at kinamumuhian. Hindi magiging alipin ang taong ayaw magpaalipin.
Ako si Isagani, isang mahirap na estudyante, isa ring makata. Ang ampon na pamangkin ni Padre Florentino. Isa ako sa mga kasapi ng isang samahan na nagtatangkang magtatag ng isang akademya ng wikang Kastila. Ano nga ba ang layunin nito? Layunin nito na ang mga Indio na katulad ko ay makapag-unawa o makapag-aral ng wikang Kastila.
Kasalanan? Kailan pa naging kasalanan ang paghahangad namin ng kaalaman, Padre? Itong galit na nanonood sa amin. Gawa ng mga praile. Hindi ito pagkakasala. Walang pagkakasala ang kabataan sa pagtanim ng sama ng loob sa mga praile. Ang kasalanan, ang kasalanan ay nasa nagtuturo nito. Sila mga nagtuturo na hindi kailangan ng magkaroon ng malayang kaisipan at malayang pananalita.
Magandang umaga. Ako si Paulita Gomez, pamangkin ni Doña Victorina. Batid kong ako'y pinagkakaguluhan ng mga kalalakihan sa aming unibersidad. Batid kong hindi pangkaraniwan ang aking kagandahan. Hindi naman sa pagmamayabang, ngunit halos lahat ng kalalakihan sa aming unibersidad ay nabibighani sa aking kagandahan. Mayaman, matalino, lahat ng inyong nanaisin ay nasa akin na. Ang aking kariktan ay pumupukaw ng mata. Marahil yan ang pinakamagandang deskripsyon ng aking pagkatao. Busog man ako sa pisikal na karangyaan at kayamanan, ngunit pakiramdam ko'y may kulang. Pangarap kong maabot ang mga tala. Sa'yo'y mas mahalaga ang sinilangan lupa. Ngunit alam ko ang kailangan ng isang tao upang mabuhay. Kailangan mamimili ng isang taong makasama na kaya siyang buhayin. At yun ay si Juanito. Siya'y marangya. Alam kong kaya niya akong buhayin. Mahal ko man si Isagani, ngunit isa siyang rebelde. Isa siyang dating bilanggo. Si Juanito, alam kong kaya niya akong buhayin. Alam kong kaya niyang ibigay ang karangyaan, maging ang aking mga pangangailangan. Mahal kita, Isagani, ngunit kinakailangan kong mamili. Sa akin, sino nga ba ang mas Si Isagani na aking tinatangi o si Juanito at ang kanyang salapi. At sa huli, isa lang ang aking masasabi. Ako'y tutungo sa altar, kaharap, kaharap ay hindi ikaw. Patawad, Isagani, ngunit hindi laging puso ang siyang maghahari.
Bata pa lamang ako, ang gusto ko ay ang marangya at masaganang buhay. Ang aking kasintahan ay si Isagani, ngunit ang pakakasalan ko ay si Juanito Pelaez. Marahil alam kong iyon ang makakabuti para sa akin. Isagani, mahal kita. Ngunit hindi ko nais ang buhay na gusto mo. Kung nagtataka kayo kung sino ako, ako si Paulita, pamangkin ni Doña Victorina.
Itong liham na umaasang mata mong
Ako si Paulita, pamangkin ni Doña Victorina. Maganda, matalino, at talagang kahali-halina. Ang aking kariktan ay pumupukaw sa mga mata nila. Lahat ng iyong nanaisin ay nasa akin. Hindi naman sa pagmamayabang, ngunit <laughs> lahat ng kalalakihan sa aming unibersidad ay nahuhumaling sa aking kagandahan. Maganda, matalino, at talagang kahali-halina. Yan ang description nila.
Ba't tila di napupuna ang tangi kong hiling?
Ako, si Paulita Gomez, pamangkin ni Doña Victorina. Hindi man sa pagmamayabang, halos pinagkakaguluhan ako ng mga kalalakihan sa aming unibersidad dahil sa aking angking kagandahan. Mayaman, matalino, kabighabigani. Marahil, iyon na siguro ang pinakamagandang deskripsyon sa aking pagkatao.
Busog man ako sa karangyaan, kayamanan, ngunit alam ko may kulang pa rin sa akin. Tila pagmamahal, pagmamahal ng mga taong sa akin lamang. Lumaki akong walang mga magulang. Lumaki ako kay Tia Doña Victorina. Alam ko mahal ako ni Tia, ngunit alam ko may kulang. Kaya nga nung nakilala ko si Isagani, ay sobrang saya at lubos sa galak ang naramdaman ng aking puso. Yun ang kailangan ko. Matalino ako. At alam ko ang kailangan isang tao para mabuhay. Kailangan isang tao na makapili ng mga kasama niya na kaya siyang buhayin. At yon ay si Juanito Pelaez. May isang mayamang tao na alam ko na kaya akong buhayin. Mahal ko man si Isagani, ngunit isa siyang rebelde, dati siyang bilanggo. Pero si Juanito, alam kong kaya niyang ibigay ang buhay na aking gusto. Kaya niyang ibigay lahat ng karangyaan na kailangan ko. Isa lamang akong babae, ngunit kailangan kong gamitin ang aking isipan. Mahalaga sa isang tulad ko ang karangyaan kumpara sa pag-ibig. At yan ang turo sa akin ng aking tiya.
Dating tamis ng pagsasama na Hinahanap-hanap ka. Ako na lang ang natira. Sana'y magkita.